Tama na. Kailangan man na. Oh. Gasa ko. Hello, hello, hello! Kitaan ko nimo?
Hmm.
Ah, kanigid akong kuhaon ko. Ayan, manguha ako ng dahon ng aray ko. Dahon na naman ng ano, sa aking munting farm. Sa aking farm. Kunin natin tong dahon ng harvest ako ng ano, kamote. Talbos ng kamote. Ako yung mag-harvest ng talbos ng kamote.
Sagday ka nagmabalik? <laughs>
Ito oh, mataba. <laughs> Ang galing eh. Mataba siya.
Mm.
Pula.
Okay, manalingsing naman pud na.
Oo. Ano ko na lang para itanim ko na naman uli. Mataba eh. Ayan, aking i itanim dito. Itusok raman ni. Wala naman po dito ang aking ano, pangtanim. Ano kaya yun?
Kani mga bukad sa imon kuan ato ning utanon.
Bukad sa
Sig sa imon bukad sa kuan.
Tanaman.
Hmm. Sa ingan ani.
Bougainvillea.
Bombilya, bagong bilya ingon na sa to ako mga tanaman.
Oo, inano ko man yan. Ginagawa ko ng juice.
<laughs> Kadamo.
Ayan, ako'y nag-harvest sa aking mga talbos.
Gulay.
Ano, utod na lang ni.
Talbos, talbos.
Paggunting.
Pangguntingan na na diha pagmugbui kay para nga kuan.
Apil na lang tanan magunting.
Ano man.
Talbos, talbos. Mahaba na kasi, hindi ko.
Nanay nagkuan na na nimon sing imon wifi. Ganina pa na ang kiriring.
Ah, sige. Amin.
So wifi man to.
Ah, wa may mukha rin sa wifi.
To, ikaw lang nag-ingon andito ganinang kadlawon nagtunog baya ang wifi didto. Kiriring man to ng wifi oy.
Hindi naman. Telepono yun.
Aw telepono sa wifi. Nga.
<laughs>
Oh.
Telepono yun, landline.
Ngani kay sa telepono. Sa wifi.
Nataka ako sa'yo, tunog ang wifi.
Na. Ubos ta pan kuan. Yeah, kuan ang
Ang hahaba na kasi, kaya matagal na kasi to.
Ang kana din tanaman nga pula oh.
Oo, yan. Kukunin ko yan. Gugulayin ko.
Oh, ingon ana didto sa natara namo.
Hadlok man mo mugulay, ana, na ako nga ni, pati sa
kadamo-damo didto ana.
Sus, wa gad.
abroad, nagdako, ano, pananong.
Kay damo dito na nurok sa kilid sa kuan.
Kadamo-damo ana didto. Basta may dagko nga kananan tapay-tapay, kananan puti.
May du- Oo, yan, tapay-tapay man yan.
Hmm.
Ngani gagmay lang na siya kuan.
Ito, akin tong kuhanin. Ginulayan ko na to, nagsanga lang sila.
Tiyaw na.
Na. Kuha tanan lagi.
Ana ubos harvest. Gamay ra yuta ay mong gibutang. Ana.
Ay, yung dahon, pati ito, kinukuha ko yan. May green nga nito, wala akong green.
May naa didto damo green sa kuan.
Sabi ko kay Mana, eh, gulay siya ng ganto.
Hmm, lubian lang. Sa kuan.
Halo sa sabaw, di may lubi.
Kadamo naman ana, ubos. Harvest kita namang wire.
Ito, pa, gulay lang nga ni kinakain ko. Hmm. Ayan. Ito, malong palong-palong to sa amin.
Unsay nga nimo talong-talong.
Yan, ginugulay, ginugulay ito.
Palong-palong.
May green din dito.
Hmm, lagpad ba yung dahon sa green?
Ayan, oh. May green ito. Kung mayroon kayo nitong halaman na to, palong-palong, yan, magugulay yan. Edible na gulay. Legit, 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 legit. <laughs> Ayan, nagugulay to ha. Tingnan nyo, hanggang ngayon kumakain ako nito, buhi pa ko. Ingon, dili ko no makaon. Makaon gad ni, mutuo mo sa ako. Kana.
Hmm, na.
Oh. Yan na.
Tama na na.
Hello! Maraming salamat sa taga-video.
Ano, kalo ni Dailing.
Napa.
Napoy kalo si Dailing ang anak.
Kasi dailing lang di may ani. <laughs> Unsa man pud si Nainita.
Nadanya gikan sa Bicol.
Ito pa.
Aw, abi na ako.
Simsim. Ay, simsim.
Niya Japanese.
Japanese. Mm.
Ay, Malong, isa pa.
Oh, may gulay na. May malunggay pa. Ayan, oh, malunggay.
Wala, yan.
Oh, halo sa sabaw na isda.
Wala. Okay.
Yay! Amin, oh. Kinain na namin. Kumain na kami. Sumama sila sa palengke. Tita at saka kapatid. Ayan, si kapatid.
Ibutang na sa kuang.
Ayan, kumain na muna kami. Aalis ako ulit. Nakalimutan kong bumili ng ulam ng aking aso.
Ta, hala.
Pila ko ng ulam.
Wala ka magbili ng ano.
Ayan. Nak!
Sabi ni.